Euro KEEWAY K-Blade one two five ba yung motor nyo mga boss? Tapos yung problema niya is pag umaandar, tulo ng tulo yung gasolina. Pero pag pinatay mo na yung motor mga boss is mawawala na rin yung kanyang tulo. So ayun, sumasabay yung pagtulo ng gasolina sa pag-andar ng inyong motor mga boss, ano? So ayan mga boss, kapag ganito na yung problema ng motor mo na KEEWAY K-Blade one two five nga boss, ano? Ganito lang yung gawin mo mga boss. Panoorin mo yung video na to at napakasimple lang ng solusyon sa problema mo mga boss. Let's go! So ayan na nga mga boss, tinanggal ko na yung karburador para maipakita ko sa inyo yung detalye kung bakit nga siya nagtutulo ng gasolina, ano? At kung mapapansin nyo is basa pa yung ilalim ng ating karburador. At binuksan ko na rin mga boss yung ating karburador para malinis. At ang ginawa ko nga dyan mga boss, ibinugahan ko ng mga ng hangin yung kanyang jettings at yung air in fuel mixture, kasi ang sabi ng may-ari mga boss, eh, mahirap daw siyang paandarin. At inayos ko na rin yung level ng kanyang float, floater or yung floating valve mga boss, ano. At baka sabihin nyo eh overflow lang, pero hindi nga siya overflow mga boss. So panoorin nyo to.
Okay mga boss, alam nyo ba yung carburetor ng Keyblade, which is yung G Y six, ay mayroon siyang drain na hose papunta dito sa baba at dito siya nakatornilyo. At kapag magde-drain ka mga boss ay ito lang yung pipihitin mo. So ang mangyayari kapag natanggal yung hose na to nang hindi mo namamalayan, habang umaandar ka, tutulo lang ng tutulo yung gas. Ah, boss, ano? So ito lang yung naging problema niya. Makita nyo, bubuksan ko to. Tingnan nyo, lalabas yung gas dito. O, di ba? O, di ba? O, di ba? Yan. So, andito yung drain niya mga boss. So, kapag nahugot yan dito sa iyong karburador, yun, mag-overflow siya. Akala mo, sira. So, tatapon lang na tatapon yung gas. Ayan, ganyan lang yung gawin mo mga boss, ano? Balik mo lang. So, nahuhugot kasi yan. Itong swing arm kasi, yung makina mga boss ng motor, ayan, naglalaro pag tumatakbo. So, nasasama to. Sama. So, nahuhugot yan mga boss, ano? Okay, ayun na nga mga boss. Simple lang pala yung naging problema ng motor na to. So, ang nangyari, natanggal yung kanyang drain hose. So, ang ginawa natin, nilinis na natin yung karburador. Yan, nalinis na natin. Tapos, try natin paandarin yun mga boss, ano?
So ayan mga boss, umaandar na yung ating uh, Keyblade na Euro Keeway. Ayan mga boss, wala na yung overflow niya. So kaya lang pala siya nag-overflow mga boss. Alam nyo tong drain, ayan, yan. Ito mga boss, drain to. So pag pinihit mo yung screw na yan, lalabas dito yung gas. Ang nangyari dito mga boss, nahugot siya, natanggal. So kapag pinaandar nila, ayun, tulo ng tulo yung gas dito. So baka ganun din yung nangyari sa motor nyo mga boss. Ayan, ganun lang yung gagawin nyo. Tanggalin yung karburador, check nyo yung hose na to, and then ikabit nyo. So yun, ganun lang. Okay.
Karburador na ilulod.